Nakatakda namang muling bumisita sa bansa ang isang international cruise ship upang tunghayan ang ilan sa ipinagmamalaking tourist destination sa Northern Samar. Yan at ang iba pang rumarapidong mga balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Sa October thirty, nakatakdang bumisita dito sa lalawigan ng Northern Samar ang Australian Coral Geographers Expedition Cruise Ship. Ito ay sister company ng Coral Adventurer. Meron itong one hundred twenty guest capacity ship. Ayon sa report ng provincial government ng Northern Samar, dalawa sa lima na featured destination sa Eastern Visayas ang bibisitahin. Ang Protected Area Eco Tour, Circuit of Biri at ang La Laguna Mangrove Eco Park na nasa Biri, La Rosa Protected Landscape and Sea Caves. Ang Biri Islands ay kilala sa rock formation. Samantala, itong La Laguna Mangrove Eco Park ay sa Lavezares, Northern Samar ay merong three hundred hectares na mangroves na magsisilbi ng sanctuary sa iba't ibang wildlife species. Muling ipapakita ng Northern Samar ang ecological at cultural richness. Hindi ito ang unang beses na binisita ang lalawigan ng mga international cruise ship. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nadiskubring mga wala ng buhay ang dalawang lalaki sa magkahiwalay na probinsya sa Mariveles, Bataan at Subic, Zambales. Sa ulat ng mga otoridad, unang nadiskubre ang bangkay ng isang di kilalang lalaki na nadiskubre ito sa paligid ng Kilometer Zero Death March marker sa Barangay Poblacion, Mariveles, Bataan, alauna na madaling araw. Nadiskubre ito ng isang disiyete anyos na binatilyo sa isang kubo na nakahiga itong biktima na wala ng buhay na agad itong ipinagbigay alam sa mga otoridad. Wala namang palatandaan na may sugat ito na naging biktima na karahasan. Ang biktima ay nakasuot ito ng asul na checkered na sando, shorts na may kulay asul, puti, itim, na Hawaiian style at may Polynesian tattoo sa kaliwang balikat na may pangalang Mateo. Sumunod na diskubring patay ang isang trenta anyos na lalaki sa Sitio Agusuhin, Barangay Kawag, Subic, Zambales, alauna singkwenta kahapon ng hapon. Kinilala naman ito na si Alan Malawit Misa, residente ng nasabing barangay. Natagpuan naman itong nakadapa at duguan ng ulo ng isang Totoy Marce alias Undo sa isang ginibang function hall sa nasabing barangay. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon sa naturang pagkamatay ng biktima. Para sa M B C T V Network News, ito si R S thirty-seven, Danny Kumilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
eighty porsyento ng kapulisan ng Pangasinan i-deploy sa labas ng himpilan ayon sa bagong Provincial Director ng P N P. Bahagi ng kanyang mantra bilang bagong Provincial P N P Director ng Pangasinan, kaya ang eighty percent deployment ng mga pulis sa lalawigan ang kanyang isasagawa upang ipakalat sa labas ng himpilan. Ito ang sinabi ni Police Colonel Rolly Capocyan, ang bagong Provincial Director, sa isang pulong balitaan.
Anya, layunin ng kanyang plano na mapataas pa ang police visibility upang mapababa naman ang crime rate dito sa lalawigan. Aminado ang opisyal na isang hamon sa kanya na matapatan ang mahusay na kalidad na pamumuno ng ni outgoing Police Colonel Jeff Fanged. Ngunit siniguro nito na ipagpapatuloy niya ang epektong liderato ni Fanged. Samantala, ngayong ikalawang araw ng filing ng Certificate of Candidacy ng mga kakandidato, matahimik naman at walang naitatalang untoward incident sa buong Pangasinan. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Pardo Aris thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.